Good morning po sa ating lahat, mga kapatid. Masaklap po ang nangyari. Hindi po ako makatulog dahil po sa isang vlogger na si Epipanio Labrador. Hindi lang po tayo pinagmumura, ay nilalait po tayo maging ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Bukod na nilait niya at minumura ng malulutong, ay pinagbantaan pa niya na iuntog ang kanyang ulo sa pader. Kaya ang taong ito, maghanda po siya sapagkat siya'y demanda ng buong iglesia sa lahat ng mga lokal ng Iglesia ni Cristo sa buong Pilipinas. Marami siyang kasong kaharapin dahil sa kanyang panlalait at pagmumura sa amin po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Buong iglesia, pati ang aming namamahala, ay kanyang pinagmumura. Kaya hindi po ako makatulog nang mapanood ko ang buong video niya. Tumayo ang buong balahibo ko. Matindi, tila walang kinatakutan. Para bang siyang Panginoon? O sino ba ang taong ito? Ganun lang katapang. Ang taong minumura mo, ang taong minamahal namin sa loob ng iglesia. Hindi namin yan pinagsasalitaan ng kung ano-ano sapagkat yan ay minahal namin sa loob ng iglesia. Kaya sobrang sakit ang ginawa mo sa amin. Kaya ito, napaluha ako dahil isa po ako sa nasaktan sa iyo, Mr. Epipanio Labrador. Kaya ang buong iglesia ay nagdaramdam sa mga nagawa mo sa amin. Inaano ka ba namin? Hindi ka namin pinakikialaman. At bakit nyo kami pinagmumura? Kung nag-peace rally na po kami, yun ay para sa kapayapaan ng ating bansa. Yun po ang aming layunin para manatiling payapa ang ating bansa. Dahil mamamayan po kami dito sa ating bansa. Ayaw namin pairalin ang kaguluhan. Nais namin ang payapa. Pero tila, hindi ko alam kung bakit ka nagagalit. Kung may sama ka ng loob, maghinaing ka ng sama ng loob, huwag ka lang magmumura at huwag mo kaming laitin, lalo na ang aming pamamahalang pangkalahatan.
Sino ka ba? Ang aming pamamahalang pangkalahatan ay ginagalang namin at maging ang pinuno ng ating bansa ay gumagalang sa kanila. Maging ang mga leader sa iba't ibang mga bansa ay pumupunta sa sentral para mag-courtesy call sa aming namamahala. Kaya ito po'y napaiyak po ako dahil iba po ang aking matindi ang aking nararamdaman sa panglalait sa taong ito. Hindi makatwiran ang kanyang ginagawa. Ganun na lang kami malapastanganan. Kaya ang taong ito, maraming kasong kaharapin. Abangan mo lang ang mga kaso sapagkat marami po mga kapatid sa iglesia ang magasampa sa iyo ng kaso. At hindi po natutulog ang Panginoon Diyos para hayaan ang iyong ginawang kawalang hiyaan sa amin. At marami po tayo mga kapatid na abogado at nasa gobyerno, na nasa Supreme Court, ay isa din yan na magasampa sa iyo ng kaso sa kalapastanganan ginawa mo po sa amin sa loob ng iglesia. Ato, napaluha ako dahil sa sobrang sakit. Dahil member pa ako ng Iglesia ni Cristo. Isa po akong Iglesia ni Cristo. Kaya masakit sa akin na kami ay murahin mo. Maging ang aming pamahalang pangkalahatan. Hindi ako makatulog sa magdamag dahil sa ginawa mo. Tumayo ang balahibo ko sa katapangan mo. Grabe ka na tao. Kaya ang buong Iglesia ni Cristo ay nagdamdam sa ginawa mo at napanood ang video mo. Kung nagrally man kami at nagsalita man ang aming kapatid na si Congressman Marcoleta, yun po ay allowed sapagkat siya po ay kapatid namin sa iglesia at wala po siyang sinisiraan, kundi inilalahad lamang niya ang mga nangyayari doon sa Quadcom. Sinaysay niya lamang mga katotohanan, wala siyang sinisiraan. At bakit galit na galit ka at sinasabi mong walang politiko magsalita? Wala naman talagang politiko magsalita, maliban lamang ang aming kapatid sa iglesia na si Marcoleta, dahil kapatid po namin siya. At anong karapatan mo? Rally namin yun at hindi nyo rally. Tapos ganun ka na lang magmumura sa amin. Kaya bahala na po ang Diyos sa iyo. Harapin mo lang ang mga kaso na kaso ng Iglesia ni Cristo sa iyo sa buong Pilipinas. Napaluha ako dahil sa sobrang sakit. Dahil okay lang kung kami lang ang mumurahin mo, huwag lang ang aming pamamahalang pangkalahatan. Yun ay minamahal po namin.
Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat, lalo na sa mga kapatid natin sa iglesia. Maraming salamat po.